So, hello mga kapislat, maayong adlaw sa inyong tanan din na. So, di na ako magtagalog oy, naluod ako. <laughs> Mabisaya ra ko. So, karon mga kapislat nga video. So, mga may mga nagsasabi na magkano daw yung aking natanggap na laysee ngayong taon sa aking amo or dito. So, charot lang. So, syempre, hindi pwedeng wala ang inyong inday. Dapat meron din tayo. Kunin ko sa akin, kinukuha ko sila sa aking bag, kinukuha ko sila. So, hindi naman siya malaki, pero sapat na. Habang nire-ready ko, ayan, may matanggap man kayo o wala, siya hindi kasi yan, imposible kasi wala tayong matanggap kahit twenty lang. Magbibigay ka talaga yung mga mga Chinese kahit twenty lang dahil sa pamahiin nila, hindi maganda na hindi nagbigay sa isang tao or sa sa katulong or sa kapwa pag mamalasin sila pag hindi sila nagbigay ng uh, laysee sa kapwa. Kaya ito na, may mga tao eh. So hindi ko na alam kung kanino galing ito. So may laman siya fifty. Kayo na magbilang. <laughs> fifty yung laman. So ito hindi ko alam kung magkano. Maganda siya. So one hundred yung laman. So one fifty. Tapos nagmamadali kasi may tao para ito. Ay, charot. O, dalawa yung laman. Dalawa yung laman. Ay, charot. O, di ba napacharot? So madalian lang kasi may paparating, nahiya ako din. Uy. Tapos kayo na magbilang. Tapos ito one hundred. O, di ba? So kahit mag kung magkano lang yung natanggap ninyo, swerte pa rin yan kasi nabigyan. So madalian lang talaga kasi may paparating ito, fifty yung nasa loob. Charot. May pumupunta kasi, nahiya din ng iyong inday oy. Tapos ito yung laman niya, yung ito, kaparehas kanina. So fifty din. Yung huli kong bubuksan, ito na, fifty pa rin. So hindi ko siya pinapakita ang ginagawa masyado kasi may mga dumadaan. Nahiya ako, uy. At saka, ito lang yung masasabi ko sa inyo. Ma- malaki o maliit yung natatanggap, dapat natin pinapasalamatan kasi uh, binigyan tayo ng, ng blessing. So, sana masaya kayo mga, mga kabayan sa inyong mga laysee na natanggap or uh, maging uh, ano kayo, uh, matatag. Sa, pag nabigyan kasi daw tayo ng, ang, ng laysee, sabi ng amo ko, uh, lahat ng binibigay nila sa akin may ibig sabihin. Uh, lahat ng mga mensahe, uh, mga ano nila sinabi, sana good health ka ngayong taon at sa susunod pa at hindi ka laging magkakasakit. So sa sana Kayo rin. O, bye-bye. Nagtagalog ako.